Naghahanap ka ba ng budget-friendly na battery pero tumatagal din at matibay? Sa video na to, magkakabit tayo ng battery para sa Toyota Wigo. Sa mga naka Toyota Wigo, ang battery size po para sa inyo, NS40. So nandito na ako mga guys, tara kabit na natin. Ito na yata yung sasakyan mga guys. Madami pa yata silang sasakyan dito. Mukhang mauulit pa tayong mag-deliver dito kila madam. Sa ngayon, install na natin yung battery. Ang Megaforce battery, isa po yan sa battery recommended ko. Mabigat po siya at mataas ang kanyang CCA. Ang kagandahan nito, hindi siya masyadong mahal. Budget friendly lang siya. Kumbaga para sa ating mga middle class, alright. Ayan na, ikabit na natin dito sa Toyota Wigo nila. Mukhang bumagay talaga dito sa Toyota Wigo yung Megaforce. Megaforce nga pala yung dating battery nila, kaya subok na daw talaga nila ang Megaforce battery. Kapag na-install na po yung battery, kailangan testingin nyo po kung nagcha-charge. Baka kasi hindi nagcha-charge yung sasakyan, malolobat po yung bagong battery. Dito nakikita natin na mataas yung voltage, nasa 13.9 hanggang 14 volts habang umaandar yung sasakyan. Dapat umaandar yung sasakyan kapag tinesting nyo yung voltage para malaman nyo kung nagcha-charge yung battery. Kaya sa mga naka-Toyota Wigo dyan, kung nagbabalak kang magpalit ng battery, subukan mo to, Megaforce battery.
Guys, binigyan ako ng tip. 100. Woo! Bye-bye. Salamat.
Sana nakatulong.